Kaligtasan ng mga estudyante ang prioridad ng Internet Cafe Accreditation Board o ICAB sa ilalim ng Business Permit and Licensing Office sa Kidapawan LGU kaugnay sa pagsita at pagmonitor nila sa mga internet cafe ng Kidapawan. Inahayag ni BPLO Head Lope Kimco na nagpatupad ang gobyerno ng programa para pigilan ang mga mag-aaral na mag-cutting classes. Napabalita kasi noon na may mga bata na nakikita sa mga internet cafe kahit oras ng pasukan. Sa katunayan, tumaas din ang dropout rate sa Kidapawan nitong mga nakaraang taon, kaya naman itinulak ang ordinansang ito. Kaugnay ng programa, mas kakaunti na ang mga internet cafe sa Kidapawan City at ilan sa mga ito ay ipinasara dahil sa hindi pagsunod sa kasunduan.
Aghat ang city government nga nag-create sa ICAB tungod lagi katong mga very alarming na sa una tong mga estudyante nga musulod sa klase pero unya mugawas og balik kay magdula sa mga internet cafe. Nami daghang mga na-encounter nga problema pag-abot sa labi na kang estudyante masig naa day sila klase, moingon sa mua nga na wala man may klase, sir.
Pinuri naman ng BPLO ang ginawang security management ng St. Mary's Academy of Kidapawan dahil hindi basta-basta nakakatakas ang mga estudyante para maglakwatsa dahil otomatiko itong nalalaman ng kanilang mga magulang. Panawagan ng ICAB na sana sundin din ng iba pang mga pribado at pampublikong mga paaralan ang ginawa ng SMAC. Matatandaang naglagay ng device ang pamunuan ng SMAC kung saan pagpasok ng mga bata ay kailangang itap ang kanilang identification card upang mabasa ang kanilang QR code at saka otomatiko magpapadala ng mensahe sa mga magulang kung anong oras pumasok at lumabas ang kanilang mga anak. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.